La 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 la. La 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 la. Sa bukid namong gipuy-an, daghan namong tanom, prutas ug kagulayan. Sa bukid namong gipuy-an, daghan kalasangan ug dagkong kakahuyan. La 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 la. La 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 la.
Nandun yun siya. Si Loy, si Papa.
Sa unahan pa po.
Doon sa may taas. Sa may taas.
Sa baba pa.
Sa baba. Ang layo.
Mahulog ka dyan, mama. Mapatama ka dito sa kutsilyo.
Ang layo pati.
Malayo talaga.
Hindi ako kita.
<laughs> Hindi ko man talaga dyan kita.
Ako.
Mamaya matatapos na ila.
Ako.
Wow.
Lalaki, no?
Ang sarap. Ang sarap niya, guys. Ah.
Ito ko na sana maglalaid.
Mamaya nga, hugasan pa to siyempre. Madumi to. Pag di mo to hugasan.
Ako mahugas.
Ang laki ng iiraidin. Kasi hugasan. Paki, ako maghugas sa'yo ng paghugas.
Ma, ako mairaid. Testing ko lang.
Baka mairaid ka.
Hindi yan. Kinakapitan lang ito. Wow. Sarap.
Oh!